Ilang buwan matapos ang pagdiriwang ng kanilang anibersaryo bilang mag-asawa, isang nakakagulat na rebelasyon ang inilabas ng aktres at fashion icon na si Heart Evangelista patungkol sa kanyang asawang si Senador Chiz Escudero. Sa isang eksklusibong panayam, emosyonal na ibinunyag ni Heart na nalaman niya ang pagkakaroon ng ibang babae sa buhay ni Chiz. Isang rebelasyon na nagdulot ng labis na kirot at pagkawasak sa kanyang puso, lalo pa't matagal na nilang itinaguyod ang kanilang relasyon sa kabila ng maraming pagsubok. "Matagal na akong may nararamdaman na hindi tama," ani Heart habang sinisikap niyang maging kalmado sa gitna ng emosyon. Naging busy siya, madalas wala sa bahay, at ang mga dahilan niya ay palaging tungkol sa trabaho. Sa simula, pinipilit kong intindihin dahil alam kong malaki ang responsibilidad niya bilang public servant, pero may mga bagay na hindi mo pwedeng balewalain kapag nararamdaman mo na may ibang nangyayari. Ibinunyag din ni Heart na ilang beses na siyang nagtangkang kausapin si Chiz tungkol sa kanyang mga hinala, ngunit palagi siyang napapatahimik ng mga paliwanag nito. "Akala ko, ako lang ang nag-iisip ng masama, pero hindi ko kaya na palaging may tanong sa isip ko. Kaya nang nakakuha ako ng ebidensya, isang mensahe na nakita ko sa cellphone niya, hindi ko na natiis. Kinompronta ko siya." Ayon kay Heart, nang magsimula siyang mag-usisa, naging defensive si Chiz. Itinanggi raw nito ang lahat ng kanyang akusasyon, ngunit sa kalaunan, inamin din ang katotohanan nang wala na itong maikakaila. "Pinilit kong huwag magalit agad, pero ang sakit. Sobrang sakit. Hindi ko alam kung paano ko ito haharapin," pahayag ng aktres habang tumutulo ang kanyang luha. Bagamat hindi muna pinangalanan ni Heart ang babae na sangkot sa isyu, maraming spekulasyon ang lumitaw mula sa publiko. Iba't ibang pangalan ng mga kilalang personalidad at mga babaeng nakakasalamuha ni Chiz sa kanyang trabaho ang nasasangkot sa mga usap-usapan.
Ngunit hanggang ngayon, hindi pa rin malinaw kung sino nga ba ang nasa likod ng malaking problemang kinakaharap ng kanilang relasyon. Dagdag pa ni Heart, mas pinili muna niyang manahimik ng ilang buwan bago ilabas ang kanyang saloobin dahil gusto niyang bigyan ng pagkakataon si Chiz na ayusin ang kanilang relasyon. Nagmahal ako, nagtiwala ako. Pero minsan, kahit anong pilit mong iayos ang isang bagay, kung hindi kayo pareho ng intensyon, hindi na talaga ito maibabalik. Ang hirap na tanggapin na hindi mo na maitatama ang nasira na. Ang pag-amin na ito ni Heart ay labis na kinagulat ng kanilang mga tagahanga, lalo na't kilala ang mag-asawa bilang isa sa mga matatag na celebrity couples sa bansa. Simula noong sila'y nagsama, palaging puno ng pagmamahalan at pagkakaunawaan ang kanilang relasyon sa mata ng publiko. Ngunit sa likod ng mga masasayang ngiti at mag-agarang post sa social media, tila may mga bagay na hindi napapansin ng lahat. Samantala, si Chiz Escudero ay nananatiling tahimik tungkol sa isyong ito. Bagamat maraming mga hiling mula sa media at publiko na magbigay siya ng pahayag, tila pinili muna ng senador na maging pribado tungkol sa mga detalye ng kanilang pagsasama. Ayon sa mga malapit kay Chiz, hindi ito madali para sa kanya dahil mahal niya si Heart, ngunit hindi pa rin maliwanag kung paano nila haharapin ang problema at kung ano ang magiging kinabukasan ng kanilang relasyon. Sa kabila ng lahat ng sakit at pagsubok, si Heart ay nananatiling matatag. Sa kasalukuyan, mas pinili niyang mag-focus sa kanyang mga proyekto, karera, at mga personal na layunin. Marami ang humahanga sa kanyang lakas at determinasyon na magpatuloy, kahit pa sa gitna ng pinakamatinding unos na ito sa kanyang buhay. Isiniwalat din ni Heart na malaki ang suporta ng kanyang pamilya at malalapit na kaibigan sa gitna ng krisis na kanyang pinagdaraanan. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko kung wala sila. Minsan, kailangan mo lang talaga ng mga taong magpapaalala sa'yo na kaya mo. I'm taking it one day.